Ladies, mahilig ba kayong mag-experiment ng partner mong lalaki kapag kayo ay nasa action? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga posisyon na paboritong-paborito ng mga barako, ng mga lalaking lalaki. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga babanggitin kong mga paborito ng mga lalaki ay hindi ko nilalahat kasi may mga lalaki na hindi gusto ang mga ito. Pero karamihan ng lalaki, ito ay gustong-gusto nila.
2,000 years later.
So, eto, ating alamin ang mga paborito na yan ng mga barako. So, at number 1, eto, yung paboritong numero. Wow, alam nyo na yan. Yung baliktaran, di ba? Hindi ko nababanggitin, pero alam nyo na yun, okay? So, alam nyo kasi, kaya gustong-gusto ng lalaki yan, kasi andun na siya sa harap ng langit. Andun siya, nakasubsob, at siya ay talagang gigil na gigil doon sa iyo. Habang nararamdaman naman niya yung pinaggagawa mo sa kanya, di ba? So nagiging doble-doble ang kanyang kaligayahan na nararamdaman sa mga ganyang posisyon, di ba? Sigurado, ngiting-ngiti yan, ang sarap ng tulog niyan pagkatapos. So ayan po, ang isa sa mga paboritong-paborito ng mga lalaking lalaki. Number 1. Number 2, eto yung nasa taas. Yung babae ay nasa ibabaw. Alam nyo kung bakit paboritong-paborito ng lalaki yan? Kasi kitang-kita kanya. Nakita niya yung view. Diba? Habang siya ay nakarelax, nakahiga. At ikaw naman, yung talagang nagdra-drive. So talagang nag-e-enjoy siya sa kanyang mga nakikita. At bilang nandyan ka sa taas or ibabaw, diin na diin ang mga pangyayari dyan. Talagang sobrang, kumbaga ay Pasok na pasok lahat at talagang abot na abot doon sa kaduluduluhan. Ganun po yun kasi inupuan mo na eh. Kapag ganyan, talagang ang sarap ng pakiramdam ng lalaki. At ganun din sa mga kababaihan. Isa yan sa mga paborito ninyo, di ba? Kasi kayo ang may control ng ganyang pangyayari. Okay? So, ayan po, ang number 2. Number 3, ito, yung tradisyonal. Ano ba yung tradisyonal? Ito, yung normal na posisyon. Okay? So, ito yung alam ng karamihan. Yung normal na ginagawa ng karamihan. Kahit hindi yan eksperto, ay alam ang mga ito. Pero bakit nga ba isa ito sa mga paborito ng lalaki? Kasi dikit na dikit ang mga katawan ng bawat isa. Kumbaga, pwede kayong maghalikan, di ba? Talagang literal na magkadikit kayo na magkadikit dyan. So, yung pakiramdam ng bawat isa dyan ay talagang luwalhati. Sobrang kakaiba na hindi mo ma-imagine yung mga sensasyon na nangyayari sa mga pagdikit-dikit ng mga balat ninyo dyan, di ba? At saka, sobrang romantic, sobrang intimate yung ganitong position, di ba? Ang sarap ng pakiramdam sa ganyang position, okay? So, ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung reverse. Reverse doon sa taas or kapag ikaw ay nakaibabaw. Okay? So, ito, katulad din ito sa number 2 na ikaw ay nasa taas. Ngayon kasi, ito naman ay nakatalikod ka sa lalaki. So, similar sila, similar lang, di ba? Kumbaga, yung likuran mo ang nakikita ng lalaki. Pero, sa ganyang posisyon mo dyan sa taas, naku, sobrang hagod, sobrang higpit ang nararamdaman ng lalaki dyan. Kasi yung pag-upo mo dyan sa kanya, eh yung posisyon ng kanyang batuta ay talagang kumokontra, parang lumalaban doon sa loob ng iyong batis, di ba? So, literal na talagang parang pumipiglas na parang naglalabanan yung dalawa sa loob. So, talagang ibang-iba naman ang nararamdamang kaligayahan dito ng lalaki, okay? So, itry nyo. Baka eto na pala yung hinahanap ninyong dalawa, di ba? Sigurado na magugustuhan nyo ito, promise. So, ayan po, ang number 4.
Number 5, ito yung kinukuha sa likod or ito yung posisyon ng hayop, yung paboritong pet ng mga tao, yung aso or yung dog. Ganon. So itong posisyon na ito, naku, paboritong paborito ito ng mga kalalakihan at sa ibang mga kababaihan din. Okay, marami ang gusto sa ganito. Promise. Oh, basta yung style niyan ay nakatalikod yung babae na parang ganon nga, parang yung paboritong pet, ganon, di ba? Marami kayong pwedeng gawin na style sa ganyan, okay? Marami talaga. Mag-experiment kayo sa ganyang style at talagang siguradong marami kayong magugustuhan na kung ano-anong paikot-ikot dyan, pa-side, medyo may anggulo, medyo nakababa, medyo nakataas, nakaangat. Marami yan eh. Basta subukan nyo. Pwede kayong manood ng ibang mga ganyan na videos, di ba? Marami yan. Siguradong matutuwa kayo dito, mag-i-enjoy kayo, okay? So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung naka-kandong or kandong. Alam mo na yon, yung kinandong mo siya. Okay? Wow! Ito kasi, may style din ito eh. Pwedeng paharap or pwedeng talikod. Okay, pero parehas na kinakandong ka ng lalaki. Okay? Alam nyo, sa mga ganitong mga style or ginagawa, talagang pasok na pasok yan. Maglalangoy yan doon at siguradong yan ay maglalabas ng maraming nektar, di ba? Aagos yan sigurado kapag ginawa nyo yan, yung kandungan blues na yan, paharap man or patalikod, iisa lang yan. Sobrang gustong-gusto ng lalaki yan, okay? Parehas silang nag-e-enjoy sa batis ng kaligayahan, okay? So, ayan po, ang number 6. So, ayan po ang iilan sa mga paboritong posisyon ng mga barako, ng mga tunay na boys. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.